Magandang araw. Mula sa News Center ng Radyo Abante S J T V, narito ang mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Nakatakdang mag-usap-usap sa susunod na linggo ang mga lideres ng bansang America at ng Iran ukol sa nagaganap na gyera sa gitna ng Israel at ng Iran at kung saan pati ang America ay umatake na rin bilang suporta sa Israel.
We're going to talk to them next week with Iran. Uh, we may sign an agreement. I don't know.
Ayon kay U S President Donald Trump, ayaw din ng America na may nuclear weapon at nuclear plant ang bansang Iran dahil mapanganib ito sa buong mundo. Ito ang dahilan ayon kay Trump kaya binomba din nila ang Iran nitong linggo at nawasak umano nila ang tatlong iba pang mga nuclear plant ng Iran.
Uh, we want no nuclear, but we, we destroyed the nuclear. In other words, that's destroyed. I said, Iran will not have nuclear. Well, we blew it up. It's blown up.
Ang pamunuan naman ng Qatar ay naglabas ng kanilang galit matapos bombahin ng Iran ang mga U S military bases sa Qatar na nakaapekto sa kalag- kalagayan ng bansa at ang peace and order. Samantala, ikinagalak naman ni U S President Trump ang naging aksyon ng North Atlantic Treaty Organization or NATO na nagdadagdag ng five percent na pondo mula sa kanilang Gross Domestic Product or G D P na budget upang palakasin ang kanilang kakayahan sa digmaan bilang suporta sa America at sa mga bansang kaalyado nito.
Uh, in a very historic milestone this week, the NATO allies committed to dramatically increase their defense spending to that five percent of G D P, something that no one really thought possible. And they said, you did it, sir, you did it. Well, I don't know if I did it, but I think I did.
Sa loob ng halos dalawang linggo ng gyera sa pagitan ng Israel at Iran, umabot na sa six hundred fifty na mga Iranian ang namamatay habang nasa five thousand three hundred ang mga sugatan. Sa panig naman ng Israel, umabot na sa thirty ang mga napatay habang nasa three thousand four hundred ang mga sugatan. At yan ang ating mga balita ngayong araw. Mula sa News Center ng Radyo Abante S J T V, ako si Fred Padiernos. Abangan ang mga susunod na pag-uulat.